What's up guys? Another day, another vlog na naman tayo. Sa video na to, ipapakita ko sa inyo ang one week income dito sa Grab Car. Pero bago yan, sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa YouTube channel natin and i-click mo na yung notification bell para updated ka sa mga videos na ginagawa natin. Nga pala, sa hindi pa nakakaalam, mayroon din tayong Facebook page na Buttered Husband and TikTok account na Buttered Husband. I-follow nyo na rin dahil nag-upload tayo ng mga update doon regarding dito sa Grab platform. So ito na nga, ipapakita ko sa inyo ang ating one week income dito sa Grab Car. Ito ay nangyari noong January twenty to twenty-six, twenty twenty-five. So ito na nga, open lang natin yung ating Grab Driver app. So makikita nyo dyan, five star tayo. Punta lang tayo dito sa earnings. So click lang natin yung earnings. Tapos punta tayo dito sa may uh, booking. So nakikita nyo dyan, zero bookings ako dahil hindi ako bumiyahe ngayong araw na to. So punta tayo dito sa weekly. And then punta tayo dito sa week three, which is ito nga yung January twenty to twenty-six, twenty twenty-five. So dito makikita mo, uh, sabi dito naka fifty-five jobs tayo na natapos. So bali ang uh, nahatid natin na customer ay fifty-five. So kung makikita nyo dyan, uh, ang biyahe natin Tuesday, Wednesday, Thursday, tapos hindi tayo bumiyahe ng Friday, tapos bumiyahe tayo ng Saturday and Sunday. So kung makikita nyo, hindi pantay-pantay yung kulay green dahil iba-iba yung income natin. Yung iba kasi dyan half day lang tayo. Yung iba naman late lang, late na tayo bumiyahe. Kaya ganyan yan. So mag-start tayo ng January twenty-one, twenty twenty-five. So dyan makikita nyo, ang kinita natin is one thousand nine hundred eighty-three pesos. Titingnan natin kung anong oras tayo nag-start. So dito makikita nyo, uh, five twelve ng umaga. So ibig sabihin alas singko ng madaling araw tayo uh, nag-start. Yan yung pinakaunang booking natin. And then natapos nga tayo ng alas diyes. So natapos tayo ng mag-alas onse ng umaga. So start tayo ng five. Uh, bilangin natin. So bali six hours na biyahe yan. Kumita tayo ng nasa two thousand pesos yan kasi may mga tip pa naman yan. So in six hours, kumita lang tayo ng two thousand pesos. And then nung Wednesday, ito naman yung January twenty-two, twenty twenty-five. So nag-start tayo dyan ng alas singko ng five forty ng madaling araw. So yan yung pinakaunang booking natin. Tapos tuloy-tuloy nga tayo hanggang alas singko ng hapon. Pero kung makikita nyo dyan, uh, may mga oras na putol katulad nito. Uh, alas tres. Tapos ang sumunod na booking natin is mag-aalas singko na. So may isang oras na gap. Possible yan, nagmerienda ako. Hindi muna ako bumiyahe.
Tapos kung makikita mo dyan, uh, mag-aalas dose, uh, yung huling biyahe natin. Tapos yung sumunod naman na biyahe natin ay alas tres na ng uh, hapon. So putol-putol yan, hindi talaga tuloy-tuloy yung biyahe natin. Pero overall, kumita pa rin tayo ng three thousand five hundred twenty-nine pesos. Tapos ang sumunod ay Thursday, January twenty-three, twenty twenty-five. So naka eleven jobs tayo, nag-start tayo ng alas sais. And then tuloy-tuloy nga tayo bumiyahe hanggang alas hanggang alas onse treinta ng umaga. And then kumain tayo, tapos nag-start naman tayo ng one thirty ng hapon hanggang alas dos treinta ng hapon. So after ng alas dos treinta, umuwi na tayo niyan. Kasi nga uh, alam ko may lakad tayo ng mga araw na yan or magbabantay tayo sa anak natin, kaya hanggang alas dos treinta lang tayo bumiyahe. Pero kumita pa rin tayo dyan ng two thousand five hundred pesos. Ang sumunod ay Friday, January twenty-four. So hindi tayo bumiyahe ng Friday. Uh, ang sumunod natin na biyahe ay Saturday. So sa Saturday, uh, nag-start tayo na mag-alas sais. Uh, ang laki nga ng ang laki nga kagad ng kinita natin, no? three hundred sixty-three unang booking natin. Tapos tuloy-tuloy yan hanggang hanggang alas dos ng hapon. So alas sais hanggang alas dos ng hapon, tuloy-tuloy na biyahe, walang putol, kumita tayo ng three thousand three hundred pesos. Nga pala guys, yan lang yung kagandahan pag madaling araw ka bumiyahe tapos tuloy-tuloy ka. So malaki ka agad yung kita mo kahit half day ka lang. Katulad niyan, uh, kumita tayo ng three thousand three hundred pesos. So kaya naman half day lang tayo dyan dahil Saturday yan. So madalas pag Saturday and Sunday, half day half day lang tayo bumibiyahe. And then nung Sunday, uh, nag-start tayo ng alas siyete na ng umaga. And then tuloy-tuloy nga tayo bumiyahe hanggang alas dos ng hapon. And, and kumita nga tayo ng two thousand twenty pesos. So overall guys, ang kinita natin sa week na yan, uh, week three, January twenty to twenty-six, ay kumita tayo ng thirteen thousand three hundred forty-two. So kung mapapansin nyo, hindi pa tuloy-tuloy ako bumiyahe and hindi pa yan whole day. So kung makikita nyo, parang isang araw lang yung whole day ko dyan. Yung iba talaga, pakunti-kunti lang. Pero kumita pa rin tayo ng thirteen thousand three hundred forty-two. Yan lang palang kagandahan dito sa Grab car. Kasi nga, kahit may mga lakad ka, pwede ka bumiyahe ng saglit. Pwede ka kumuha ng pangkain lang. Eh, kasi nga hawak natin yung oras natin. Kaya pwede tayong bumiyahe kahit anong oras natin gusto. Tulad ko nga, ang ginagawa ko, kung anong oras lang ako magigising, doon lang ako bibiyahe. Tapos sa hapon, pag tinatamad na tayo, hindi na nga tayo bumibiyahe. Pero yan, kumita pa rin tayo ng thirteen thousand three hundred forty-two. Pero guys, uh, minsan mas malaki yung kinikita natin. Minsan sa isang araw kumikita din tayo ng four thousand. Minsan mababa rin. Depende yan sa oras kung gaano tayo katagal bumab-, uh, bumibiyahe, kung gaano katagal tayong uh, nagbababad sa kalsada. And maganda pa rin guys, pag mas maaga tayo umalis ng bahay, mas malaki yung kinikita natin. And maaga tayo natatapos, minsan alas dos tapos na tayo, mayroon na tayong three thousand mahigit niyan. So kung yan weekly ang kinikita natin, so for example, yan lang talagang ginagawa natin sa buhay. And katulad sa akin, marami akong ginagawa kasi nagbabantay ng anak, may mga nilalakad, nagsusundo kay misis. So yan lang minsan ang kinikita natin. So possible yung mga full time, yung may mga walang ginagawa, ito lang talagang gagawin mo, magagrab ka lang talaga. So posibleng mas malaki pa yung kikitain mo. Pero pag kwenta natin yan sa isang buwan, so for example, sabihin na natin thirteen thousand lang talaga ang kinikita natin sa isang linggo. So i-times four mo yan, bali fifty-two thousand pa rin yan sa isang buwan. So saan ka makakita ng fifty-two thousand na nakatambay ka lang? Mas okay na yan kaysa wala tayong ginagawa sa buhay. Uh, syempre dyan, uh, sasabihin nyo maliit yan kasi ibabawas pa natin yung gas, pangkain, syempre. Tapos kung ano-ano pa. Pero guys, uh, pag nagtatrabaho tayo, ganun din naman yung uh, mangyayari sa atin. Yung sweldo natin, hindi rin natin nakukuha ng buo yan. Magbabawas din tayo ng pangkain and ibabawas din natin yung ating pamasahe. Nga pala guys, dyan sa thirteen thousand three hundred mahigit na yan, bawas na dyan yung twenty percent ni Grab. And then, ang ibabawas mo na lang dyan ay yung gas. Sa gas, uh, pag nagpagas tayo ng one thousand pesos, kumikita na yan dito sa Grab ng three thousand five hundred pesos up to four thousand pesos. So isipin mo na lang dyan, uh, sa thirteen thousand na yan, sabihin mo na four thousand pesos yung pinagas natin dyan. So thirteen thousand, i-less mo yung four thousand, so kumita tayo ng nine thousand a week. So i-times four mo yan, uh, nine times four is thirty-six thousand pa rin yan. Uh, dyan sa thirty-six thousand na yan, hindi ka papagod kasi nga parang pakunti-kunti lang yan, hindi pa full time yan. So kapag full time ka, posibleng kumita ka ng malinis dito na up to fifty thousand pesos. And sa mga nagsasabi na kulang yan, napakaliit yan, uh, dyan sa thirteen thousand na yan, kasi marami tayong nababasa na nalilitan sa kinikita natin dito sa Grab. Lagi nyong tatandaan na uh, Grab driver tayo, hindi tayong uh, anak ni Lucio Tan, hindi tayo anak ng business tycoon. And lagi nyong tatandaan na hindi naman talaga tayo magiging milyonaryo dito sa pagiging Grab driver. Ang masisiguro ko lang sa inyo na hindi tayo magugutom dito and hindi magugutom yung pamilya mo pag uh, bumibiyahe ka lang dito sa Grab. Dahil hindi ka dito mazizero, uh, kikita at kikita ka rito, sipagan mo lang, wag kang magreklamo na magreklamo. So doon sa mga nagrereklamo and, and hindi naman bumibiyahe, eh, good luck sa inyo kung kikita kayo sa pagrereklamo and pagiging tambay sa bahay kung kikita kayo ng ganito kalaki.
So yun lang guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood sa mga videos natin. Asahan nyo na maglalabas pa rin ako ng mga update regarding dito sa Grab platform, sa mga income, daily income, weekly income, and monthly income. Nga pala guys, uh, sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa YouTube channel natin and i-click mo na yung notification bell para updated ka sa mga videos na ginagawa natin. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Again, ito si Buttered Husband, ang inyong Grab car driver.